Palaisipan sa mga netizens ang totoong estado ng relasyon ng celebrity couple na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Ngunit kamakailan, tila ay may pagkumpirma mula sa nanay ni Richard na si Annabelle Rama na may problema nga sa pagsasama nila Richard at Sarah. The Philippines Showbiz List presents reaksyon nina Richard Gutierrez sa hiwalayan issue at ang rebelasyon ni Annabelle Rama. Richard's deleted birthday post for Sarah. Mas lumakas pa ang espekulasyon na may pinagdadaanan nga ang mag-asawang Richard at Sarah nang burahin ni Richard ang kanyang heartfelt tribute Instagram post para sa birthday ni Sarah. Nag-post si Richard ng koleksyon ng mga larawan mula sa iba't ibang sandali sa kanilang mga taon na magkasama na nagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa napakagandang tungkulin ni Sarah bilang asawa at ina sa kanilang mga anak. Pinahayag rin ni Richard kung paano nila ipinagdiwang ang huling 11 taon na magkasama at nangako na mananatili ang kanyang pagmamahal at katapatan kay Sarah. Nagpasalamat din si Richard kay Sarah para sa lahat ng kanyang ginagawa para sa kanilang pamilya. Pati na rin ang kanyang walang hanggan na pagmamahal para sa kanilang mga anak na sila Zion at Kai. Ang kahilingan niya para sa kaarawan ni Sarah ay sana pagpalain ito ng Diyos sa araw ng kanyang kapanganakan, bigyan ng kaligayahan at isang bagong simula ng pagmamahal at lakas. Sa comment section ng post ni Richard ay nag-iwan ng mensaheng pasasalamat si Sarah para sa asawa. Anya, "Thank you, my love." Ngunit kung bibisitahin ang Instagram profile ni Richard, mapapansing burado na ngayon ang birthday greeting post niya para sa asawang si Sarah. Richard bonded with Zion and Kai. Kasunod ng success ng kanyang pinagbidahang action drama series na Iron Heart, nagkaroon ng mas maraming oras si Richard upang makipag-bonding sa kanyang pamilya, lalo na sa dalawang anak nila ni Sarah na sina Zion at Kai. Sa kanyang Instagram post noong October 23, 2023, ibinahagi ni Richard ang mga larawang kuha niya mula sa bonding kasama ang dalawang anak. Caption niya rito, "Day well spent with my boys, with smiling face, with sunglasses and soccer ball emojis." Sa mga larawan, makikita na nag-e-enjoy si Richard nang samahan niya sina Zion at Kai sa kanilang tila soccer training. Noong October 28, 2023, nagbahagi rin si Richard ng mga larawan nilang mag-aama habang masayang nagbabanding at nagtatampisaw sa swimming pool. Caption niya sa post, "Kicking off the Halloween weekend," kalakip ang grinning face with smiling eyes at folded hands emojis. Nagbahagi rin si Richard ng video kung saan makikitang tinuturuan niya sila Zion at Kai magbasketball at ang paglalaro nila sa swimming pool. Caption niya sa naturang Instagram post, "Nice sunny day."
Renewal of contract with ABS-CBN. Isa pa ring certified kapamilya si Richard pagkatapos niyang pumirma ng exclusive contract sa ABS-CBN noong October 26, 2023. Proud na ipinahayag ni Richard na ipinagmamalaki niyang pumirma ng panibagong kontrata sa ABS-CBN na naging tahanan niya nitong mga nakaraang taon. Ibinahagi rin niya na siya ay nasa eksaktong lugar kung saan niya gustong maging solid kapamilya. Dagdag pa ni Richard na masaya siyang masaksihan ang pagbangong muli ng Kapamilya Network matapos ang sunod-sunod na pagsubok na hinarap nito sa kasagsagan ng pandemya. Isang malaking factor din sa pagpirma ni Richard ang pagiging matatag ng ABS-CBN sa kabila ng kawalan ng prangkisa. Inihayag ni Richard na isang action series ang kanyang susunod na proyekto at posibleng nakapila ito bandang January 2024. Nang itanong kung maaaring gumawa siya ng drama series gaya ng mga naunang proyekto, ipinaliwanag ni Richard na mas pinipili niyang magtuon ng pansin sa action genre. Pangunahing prioridad ni Richard ay ang pagpapaunlad ng kanyang lakas at kasanayan bilang isang aktor. Mas na-enjoy nga raw niya ang pagganap sa mga maaaksyong eksena at ang pagkakataon na magkwento ng istorya na puno ng aksyon. Pero may halo pa rin naman daw romance ang proyektong ginagawa niya. Hindi raw nakaramdam ng burnout si Richard kahit na challenging ang paggawa ng action series. Ibinalita naman ni Richard na siya ay co-managed na ng Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN at ng ina niyang si Annabelle. Bukod sa pagiging exclusive artist ng network, ipinakita rin ni Richard ang kanyang pasasalamat sa Star Magic at sa kanyang pamilya na nagpakita ng suporta sa kanyang craft. Special events and family occasions. Noong October 30, 2023, solong rumampa si Richard sa Opulence Ball na ginanap noong October 30 sa Marquis Events Place sa BGC. Sa naturang event kung saan nagsuot ng kanilang Gods and Goddesses outfit ang mga dumalo, si Richard nakakuha ng inspirasyon mula sa pinaghalong Gladiator at The Dark Knight para sa kanyang Opulence Ball 2023 costume. Suot ang all-black sharp structured top, stylish velvet pants at tan complexion, nagmistulang isang matapang na deity si Richard sa naturang pagtitipon. Sa naturang ball din sinelebrate ang 71st birthday ng kanyang inang si Annabelle Rama. At noong October 31, 2023, nagbahagi si Richard ng ilang mga larawan na kuha sa birthday celebration ng ina. May hugot tungkol sa halaga ng pamilya ang mensahe ni Richard para sa kanyang ina sa gitna ng mga haka-haka na hiwalay na sila ng kanyang asawang si Sarah. Mahaba at puno rin ng pagmamahal ang iniwang mensahe ni Richard para kay Annabelle. Pinasalamatan niya ito sa lahat ng sakripisyo para manatiling buo ang kanilang pamilya. Binigyang pugay rin niya ito sa pagtuturo sa kanila ng halaga ng isang pamilya at ang hindi pag-give up sa kanyang marriage. Dumalo rin si Richard kasama ang pamilya Gutierrez, pati sila Zion at Kai, sa binyag ng pamangkin niya na ginanap noong November 19, 2023. Sa larawang ibinahagi ng ate niyang si Ruffa Gutierrez, makikita na wala pa rin si Sarah sa espesyal na okasyong ito ng pamilya Gutierrez.
Richard's cryptic post. Naging usap-usapan noong November 2023 ang cryptic post ni Richard tungkol sa pag-move forward. Noong November 14, 2023, nagbahagi si Richard ng kanyang mga larawan habang ipinapakita ang kanyang well-toned na pangangatawan. Nilakipan pa niya ito ng isang malaman na caption na, "Get up, change of perspective, move forward, and let the Most High take the wheel. Your attitude determines your altitude." Dahil sa caption, maraming netizens ang na-curious kung may kinalaman ba ito sa kasalukuyang estado ng relasyon niya sa kanyang asawang si Sarah. Ngunit sa kabila ng mga bulong-bulungan ukol dito, ay nananatili pa rin suot-suot ni Richard ang kanilang wedding ring sa naturang mga litrato. Richard and Kids Boracay Getaway. Tila nilulubos na nga ni Richard ang kanyang free time para makipag-bonding pa kasama ang kanyang mga anak habang nagpapahinga pa siya at nag-aantay ng kanyang bagong acting project. Noong November 27, 2023, nagbahagi si Richard ng mga magagandang larawan niya kasama sina Zion at Kai na nag-e-enjoy sa kanilang quick trip sa Boracay. Ang dalawang bata ay nag-e-enjoy sa dalampasigan, na kitang-kita ang mga matingkad na ngiti sa kanilang mga mukha. Napaka-adventurous din ni Zion habang sinubukan niya ang iba't ibang water sports, habang si Kai naman ay tuwang-tuwa na naglalaro sa may buhanginan. Makikita rin sa larawan na na-e-enjoy ni Richard ang quality time kasama ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng panunood sa paglubog ng araw. Caption niya rito, "Happiest by the water, still the best beach, Boracay." Annabelle on Richard Sarah breakup. Sa gitna ng mga haka-haka ng breakup sa pagitan nina Richard at Sarah, kinumpirma ng ina ng aktor at talent manager niya na si Annabelle na umalis na ang kanyang anak sa conjugal home at nakikitira na ito sa kanya ng halos isang buwan na ngayon. Ayon sa kamakailang panayam kay Annabelle, hindi pa siya maaaring magsalita ukol dito sa ngayon, pero ang tanging masasabi lang niya ay nasa kanyang poder si Richard. Dagdag pa niya na plano na di umano ni Richard na tuluyan ang lumipat doon pagkatapos ng Pasko. Isiniwalat din niya na sina Zion at Kai ay isinama ni Richard. Nang tanungin kung okay ba sila ni Sarah, sinabi ni Annabelle na wala siyang oras para makipag-usap sa kanyang manugang. Tahasang isiniwalat pa niya na habang si Richard ay nagsusumikap sa pagtatrabaho, ang isa naman daw ay nagwawaldas lang ng pera. Ang tanging ginagawa nga raw ni Richard ay ang magtrabaho ng walang pagod at nang makabalik siya sa Manila ay wala raw itong kaide-ideya na may mga problema na pala pagdating niya. Nabanggit din ni Annabelle na hindi kasama si Sarah sa Christmas at New Year celebrations ng pamilya Gutierrez na gaganapin sa Japan. Nang tanungin naman kung may hindi sila pagkakaunawaan ni Sarah, sagot ni Annabelle na hindi raw niya kinakausap ito dahil wala pa siyang oras para rito. Hindi pa nagsasalita si Sarah tungkol sa mga revelasyon ng kanyang biyenan tungkol sa balitang hiwalay na sila ni Richard. May sinasabi si Annabelle na may kinalaman sa usapin ng pera ang isa sa mga dahilan ng alitan ng mag-asawa. Pero tanging sina Sarah at Richard lamang ang nakakaalam sa tunay na punot dulo ng kanilang paghihiwalay at ito ang inaabangan ng publiko.
Annabelle's message for the Marites. Sa bagong post naman ni Annabelle sa Instagram ay pinagsabihan niya ang mga chismosang Marites na tigilan na ang paggawa ng maling kwento dahil lahat daw ng lumabas sa social media ay fake news. Huwag na daw dagdagan pa ang maling balita at malalaman din ang totoong pangyayari sa tamang panahon. At posible pa daw magulat ang mga Marites at hindi siya ang magiging masama. Nagulat na lang daw siya na biglang dumating ang nanay at tatay mula sa ibang bansa na maaaring tinutukoy niya ay mga magulang ni Sarah at doon daw nag-umpisa ang malaking gulo. Kung hindi lang daw siya pinagbawalan ng abogado na magsalita, ay isisiwalat niya ang katotohanan. Ayaw din daw ni Annabelle na maghiwalay sina Richard at Sarah dahil mahal niya ang kanyang mga apo. Richard's new hairstyle. Sa kanyang Instagram stories noong December 8, 2023, ipinakita ni Richard ang kanyang bagong haircut sa pamamagitan ng isang selfie. Nakasuot ng casual na blue na polo na tinugma niya sa trendy orange tinted sunnies at ipinakita ni Richard ang kanyang pagiging heartthrob sa pamamagitan ng isang soft smile. Maiksi na din ang kanyang buhok na isa ng buzz cut na nagbibigay ng mas mabagsik at lalaking vibe.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!